Sa isang tahimik na subdivision sa Lancaster, California, naganap ang isang nakapangingilabot na trahedya. Ang tahimik na lansangan sa lugar na ito ang naging saksi sa isang karumal-dumal na krimen na gumulantang sa buong Estados Unidos. Isang bahay ang nasunog sa kalagitnaan ng gabi. Ngunit higit pa sa apoy ang ikinabigla ng komunidad. Sa loob ng isang tila payapang suburban na tahanan, apat na inosenteng buhay ang nawala dahil sa malupit na pagpatay at planadong krimen. Ang gabing puno ng katahimikan ay nauwi sa lagim, mga putok ng baril, at pagkawasak ng mga pangarap. Kasama sa mga biktima ang magkapatid na Filipino-American na sina Cristine Ac-ac at Janvi Maquindang, mga kabataang kinitil ang kinabukasan sa isang hindi masukat na pagtataksil. Ang salarin, isang labinsyam na taong gulang na binatilyo na kapitbahay ng mga biktima. Ano ang nagtulak sa binatilyong ito upang isagawa ang karumal-dumal na krimen? Ating ungkatin ang nakapanghihilakbot na kwento ng Lancaster Murders, isang istorya ng pag-ibig, pagkakanulo, at matinding galit. Isang salaysay ng mga nabigong pangarap, na walang buhay, at isang pamayanang habang buhay na may peklat sa kanilang puso. Madaling araw ng November sixteen, twenty twenty-four, nang basagin ng kaguluhan ang tahimik na komunidad ng Lancaster, isang lungsod sa hilagang bahagi ng Los Angeles County, California. Eksaktong ala una bente siyete ng madaling araw nang makatanggap ng tawag ang nine one one mula sa isang takot na takot na labing-anim na taong gulang na dalaga, na noong mga oras na iyon ay nagtatago sa loob ng kanyang kwarto. Mababanaag ang takot sa boses ng dalaga habang marahang binabanggit ang kanyang lokasyon. Sa likod ng linya ng telepono, ang tunog ng sunod-sunod na putok ng baril at ang mabibigat na yapak ng isang di kilalang salarin ang pumuno sa katahimikan ng tahanan. Sa mga sumunod na oras, naganap ang isang malagim na insidente na hinding-hindi malilimutan sa nasabing lugar. Sa loob ng bahay, naroon sina Cristine Ac-ac, twenty-nine years old, ang kanyang nakababatang kapatid na si Janvi Maquindang, twenty-four, ang kasintahan ni Janvi na si Matthew Montebello, twenty-three, at ang fiancé ni Christine na si Edwin Garcia, twenty-four years old.
Habang maimbing na natutulog ang pamilya ay biglang pinasok ni Miguel Diego Sandoval ang tahanan ng mga ito dala ang isang baril. Si Miguel ay isang labinsyam na taong gulang na nakatira malapit sa tahanan ng mga biktima. Sa isang kalkuladong paraan, walang awang binaril ni Miguel ang mga biktima habang sila ay natutulog at walang kalaban-laban, at tiniyak nito na walang sinuman ang makakaligtas. Ngunit, lingid sa kaalaman ng salarin, ang bunsong dalagang kapatid ng dalawa sa mga biktima ay nasa kanyang kwarto noong mga oras ng pagsalakay. Dahil sa narinig na putok ng baril at ingay mula sa mga yabag at kilos ng salarin, dahan-dahan nilock ng dalaga ang pinto ng kanyang silid. Habang nanginginig sa takot, tahimik niyang hinawakan ang kanyang cellphone at tumawag sa nine one one para humingi ng tulong mula sa mga otoridad. Matindi man ang takot at kabang nararamdaman, pilit na kinausap ng dalaga ang nine one one operator para ipagbigay alam ang nangyayaring kaguluhan sa kanilang tahanan. Maayos namang nailahad ng dalaga ang sitwasyon sa kanilang tahanan at matagumpay nitong naibigay ang eksaktong lokasyon ng kanilang kinaroroonan. Samantala, upang pagtakpan ang kanyang krimen at itago ang mga bakas ng kanyang pagpatay, sinunog ni Miguel ang loob ng bahay ng mga biktima. Sa isang iglap, unti-unting nilamon ng apoy ang tahanan, isang simbolo ng desperasyon ng salarin. Sa pagkalat ng apoy, nagising ang mga kapitbahay sa liwanag ng nagliliyab na apoy. Ilang sandali ang nakalipas ay dumating na rin ang mga bumbero upang apulahin ang sunog. Sa pagpasok sa loob ng tahanan ay natuklasan ng mga bumbero ang mga bangkay ng tatlong biktima na sina Christine, Edwin, at Janvi. Samantala, si Matthew Montebello na sugatan at naabutan pang may buhay pa ay agad na isinugod sa ospital, ngunit binawian din ito ng buhay makalipas ang ilang oras. Matagumpay namang nailigtas sa sunog ang dalagang humingi ng saklolo, na natagpuan sa kanyang kwarto na nasa maayos na kalagayan. Ang apoy, na itinakda upang pagtakpan ng krimen, ay mas lalong nagbigay liwanag sa kalupitan ng ginawa ni Miguel at mahihinuha ang malalim na motibo nito para magawa ang pagpatay. Ang apat na biktima na natagpuan sa bahay ay nag-iwan ng malalim na sugat sa kanilang mga mahal sa buhay. Si Christine Ac-ac ay isang Filipino-American na kakalipat lamang sa Lancaster kasama ang kanyang fiancé na si Edwin Garcia upang magsimula ng kanilang bagong buhay. Kilala si Christine bilang mabait at mapagmahal sa kanyang pamilya. Siya ay isang dalubhasa sa larangan ng healthcare at nagbibigay ng tulong sa mga nangangailangan, dahilan upang hangaan siya ng kanyang mga kasamahan. Bilang legal guardian ng dalawa niyang nakababatang kapatid, ibinuhos niya ang kanyang buhay sa pagbibigay ng matatag at mapagmahal na tahanan para sa kanila.
Si Janvi Maquindang ay ang nakababatang kapatid ni Cristine. Siya ay kilalang matalino at puno ng pangarap. Nagtapos siya bilang valedictorian ng kanilang klase sa high school at kasalukuyang nag-aaral upang makapagtapos sa larangan ng teknolohiya. Napakalapit niya sa kanyang ate at kilala siya sa kanyang positibong pananaw sa buhay at pagmamahal sa kanyang pamilya. Samantala, ang fiancé ni Cristine na si Edwin Garcia ay isang tahimik ngunit maasahang tao. Siya ay nagtatrabaho bilang isang construction worker. Kilala siya bilang mapagmahal na kasintahan at dedikado sa kanilang mga plano para sa hinaharap. Nakaplano na sana ang kanilang kasal sa darating na mga buwan bago sila pinaslang. Si Matthew Montebello, ang kasintahan ni Janvi, ay isang masipag at mabuting tao na nagtatrabaho sa isang local automotive repair shop. Siya ay kilala sa kanyang pagiging magiliw at masipag. Ang relasyon nila ni Janvi ay nakapagbigay liwanag sa kanilang mga buhay, ngunit hindi rin ito nakaligtas sa kalupitan ng tadhana. Ang mga investigador ay nagsagawa ng masusing pagsusuri upang buuin ang mga kaganapan bago ang krimen. Si Miguel Diego Sandoval ang mabilis na itinuturong pangunahing sospek dahil sa kanyang madilim na nakaraan ng pagkakaroon ng emotional instability at isang mapait na paghihiwalay. Ayon sa mga ulat, siya ay dating kasintahan ng isa sa mga biktima. Napag-alaman sa surveillance footage na bumili si Miguel ng mga gamit tulad ng accelerant ilang araw bago ang insidente, isang patunay ng kanyang planadong krimen. Ang testimonya ng nakaligtas na kapatid at ang ebidensya mula sa crime scene ay nagsiwalat ng malupit na intensyon ni Miguel, isang baril, mga kemikal na ginamit upang magsimula ng apoy, at ang kanyang maingat na pagpaplano upang burahin ang kanyang mga bakas. Ang lahat ng ito ay patunay ng isang planadong aksyon. Ang mga investigador ay nakatuklas ng posibleng koneksyon sa pagitan ni Miguel at ng isa sa mga nakababatang kapatid ng mga biktima, na nagmumungkahi ng personal na galit o paghihiganti na maaaring nagtulak sa krimen. Binibigyang diin ng mga taga-usig ang planadong kalikasan ng kanyang mga aksyon at nananawagan para sa pinakamabigat na parusa. Agad na inaresto si Miguel ng Los Angeles Sheriff's Deputies ilang araw matapos ang krimen. Kasalukuyan siyang nahaharap sa mga kaso ng four counts of murder, arson, at first-degree burglary. Kung mapatunayang nagkasala, maaaring maharap si Miguel sa habang buhay na pagkakakulong ng walang posibilidad ng parole. Ang kanyang pagharap sa korte ay nakatakda sa January twenty-seven, twenty twenty-five. Ang malamig at kalkuladong asal ni Miguel ay lalong nagpaigting sa galit ng komunidad. Ngunit ang tanong na nananatili sa lahat, bakit? Ano ang nagtulak sa kanya upang paghigantihan ang isang buong pamilya sa napakabrutal na paraan?
Ang koneksyon ng mga biktima ay nagdagdag ng mas malalim na kirot sa kwento. Sina Christine at Edwin ay ilang buwan na lamang bago ang kanilang kasal, isang pangarap na hindi na matutupad. Samantala, si Janvi ay nasa kasagsagan ng isang masayang relasyon kay Matthew. Ang labing-anim na taong gulang na kapatid na nakaligtas sa krimen ay naiwan upang harapin ang trauma ng pagkawala ng kanyang pamilya sa isang napakahapding paraan. Dinadala niya ang bigat ng gabing yun, ang pagkawala ng kanyang mga kapatid, ang takot, at ang guilt ng pagiging natatanging nakaligtas. Ngunit ang kanyang katapangan sa pagtawag ng tulong ay naging susi upang maihatid ang hustisya. Lubos na naapektuhan ang komunidad ng Lancaster dahil sa trahedya. Ang mga residente ay naghayag ng kanilang kalungkutan at galit ukol sa insidente, sabay na nananawagan para sa katarungan. Nagsagawa ng mga candlelight vigil at mga memorial service para sa mga biktima, kung saan ang maraming kapitbahay ay nagkaisa upang magbigay ng suporta sa mga naulilang pamilya. Ang mga lokal na otoridad at mga lider ng komunidad ay nananawagan din ng mas mataas na pagbabantay at mga hakbang upang maiwasan ang ganitong walang saysay na karahasan sa hinaharap. Lubos na winasak ng pamamaslang na ito ang mga pamilya ng mga biktima pati na rin ang mas malawak na komunidad, partikular na sa hanay ng mga Filipino-American. Ang napakalungkot na pagkawala nina Christine at Janvi ay nag-iwan ng malalim na kawalan para sa kanilang nakababatang kapatid, na nawalan ng gabay at suporta na naging haligi ng kanilang buhay. Isang fundraising activity ang inorganisa para sa pamilya Maquindang para mabawasan ang emosyonal at pinansyal na hirap dulot ng trahedya, at humihiling ng suporta para sa gastusin sa libing at patuloy na pag-aalaga sa nakaligtas na kapatid. Ang Lancaster Murders ay paalala ng masalimuot na ugnayan ng tao at ang nakamamatay na resulta ng hindi maresolbang emosyon. Ang apat na buhay na nawala ay hindi na maibabalik, ngunit ang alaala ng kanilang pagmamahal at kabutihan ay mananatili sa puso ng mga nagmamahal sa kanila. Kung nagustuhan mo ang istorya, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa higit pang nakakakilabot na mga kwento ng krimen. Lagi nating tandaan, manatiling ligtas, maging mapagmasid, at pahalagahan ang mga mahal sa buhay. Maraming salamat. Hanggang sa susunod na kwentong kakaiba.